Di umano'y mahigit twenty thousand katao.
Nako!
Ang dami nito, sir. twenty thousand katao ang naestapa ng isang ginang. Ang talino ng ginang na to. Para sa buong detalye, makausap natin si Ma'am Marcela Munoz. Ma'am Marcela Munoz.
twenty thousand na katao?
Grabe, ang dami niyan, ha?
Yes, sir. Ang talino nito, nakapanloko twenty thousand, sir.
Oh,
Eh.
Oo.
Ma'am Marcela, ma'am.
ay ilan yung, ilan yung magrereklamo sa atin?
Marami-rami yan.
Sige, Ma'am Marcela Munoz, magandang hapon po sa inyo.
Hello po, narinig po ako?
Yes.
Apo, nadidinig po kayo.
Yes.
Sige po.
Oh.
Paki, pakikwento, ma'am.
Is, isa, isa ito dun sa twenty thousand, ano?
Sir, namumroblema po kasi kami.
Sige, pakikwento po.
Anong, nag-start po yun nung ano lang, ah, April po yung company niya.
Sige po, ma'am. Sige, ma'am. Isalaysay niyo lang po at nakinig.
Narinig po ba?
Yes, yes po.
Si, ano po ito, si, nireklamo po namin si Miss Alexandra Garcia po, yung nang-estafa po ng milyong-milyong pera po sa amin.
Okay. May company ito, ma'am, si Alexandra?
Opo, yung Team Netflix po, tas meron pa po kasing iba-iba pa pong ano eh, company po.
Ma'am, okay. Uh, Netflix, papaano po niyo nasabi na naloko kayo? Ano, ipakisalaysay ng mabuti kung saan ba kayo sumali sa...
Ah, after niya, yung ano po kasi, bago yung pagka, kumbaga pag nag-invest ka po ng maliit, ng maliit, habang tumatagal po, pinapalaki niya na, ng pa- pina- pinapalaki niya na po ng pinapalaki.
Ma'am, uh, excuse ma'am.
Tapos yun po pala, hindi,
Yes, ma'am, excuse po. Sa online ba kayo nag-apply nito?
yes po.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. May nakakausap ba kayong tao uh, personal o sa online lang din kayo, sa chat lang kayo nakipag-usap?
Ta- online lang po.
Sa chat lang po, sir.
Yon. So uso po yan.
Sa online lang po yun, sir.
Uso yan ngayon, ma'am. Sige, ma'am, ituloy mo lang yung salaysay mo para masundan po natin.
Kasi po, syempre, hindi naman po kasi namin alam na habang tumatagal po pala, eh, ganun po yung mangyayari. Kasi hindi po namin alam na ganito po yung mangyayari, sir, eh. Pa, ano pa, ah, tawag-
Magkanong pira, ma'am? Yes, ma'am. Magkano pong pira na ilagay mo, ma'am? Una.
ah, five hundred po. Ngayon po ang huling na ano po sa akin is twenty K po.
Yes, ma'am. Sandali lang, ma'am. Yes, five hundred pesos o five hundred thousand?
five hundred po.
Anong klaseng five hundred, ma'am?
Kumbaga, inve- invest pa lang po yun.
Pesos, ma'am?
Invest pa lang po.
Okay, five hundred pesos.
Opo. Five,
Anong kasunod, ma'am, na ginawa sa five hundred?
ah, ininvest po ng ininvest habang lumalaki. Tapos habang tumatagal din po, dinadagdagan po ng dinadagdagan din po nila yung pera namin.
Di, ma'am. Ah, kumita ba kayo muna sa five hundred kaya naengganyo kayo na magdagdag?
Yes, sir.
Opo, opo.
Magkano po, ma'am, ang unang kita ninyo?
Ah, one thousand twenty-five po.
twenty-five.
Okay, yung one thousand twenty-five plus yung five hundred, ni-roll ninyo po ulit.
Yes po.
Okay.
Opo.
Umabot po, ma'am, ng ano ng anong amount hanggang anong anong amount po ang inabot ng inyong pera?
Ah, twenty K po.
twenty K. Yun kas, ah, sa kasama yung tubo doon. Tubo lang po yun sa five hundred.
Opo.
Okay. Nagdagdag po kayo, ma'am.
Hindi na po. Ayun na po yung last.
Ah, okay. So, hindi kayo nagdag. Ma'am, ang lugi ninyo pala ay five hundred lang. Ano po?
Pero marami sila.
Ang problema, marami sila, sir.
Hindi po, sir eh.
Okay.
Magkano po ang total na perang na-invest nyo dyan, ma'am? Kayo lahat, sa pagkakaalam nyo po.
Sa akin po, sir.
Ano po?
five hundred.
Sa inyo, five hundred.
Sa akin po, sir, una po ng five hundred, then nag nag-invest po kami, tapos next two thousand, sunod naman po five thousand, tapos yung huli ko pong account po nga nilagyan ko po na forty-five K po, sir.
Na? Ay, malaki.
Ay, hindi.
Hindi na po namin nakuha.
Oo.
Hindi lang five hundred ito.
So, sa madaling salita, ma'am, nagdagdag pala po kayo ng kapital.
Hindi lang po, sir.
Hindi po pala yung five.
Yes po, sir.
Opo.
Oo. So, ganito na lang, ma'am. Magkano ba talaga ang inabot na halaga ng pera na nilagay mo, yung galing sa'yo mismo?
Sa akin po, sir, sa, sa akin talaga, sir, nakaabot po ng fifty K po, sir.
Total mo. Total.
Oh, kita malaki.
fifty K, ma'am, hindi kasama po yung interest, ah, hindi kasama yung kinita ninyo.
Hindi po, sir.
Okay.
Hindi po, sir. Nangutang po ako, sir.
Eh, yun nan pala.
Tapos nung gumawa po ako ng isang account, sir, pero hindi ko na po ma- ma-open po, sir.
Utang. Ma'am, gan, ah, sige po. Ah, paano kayo naengganyan na mag-invest dyan? Ano, ipaliwanag nyo nga po sa amin kung ano yung Netflix scam.
Ganito po, sir. Ganito po, sir, yon.
Oh.
Nang sabi po nang nag-invest sa akin na hindi po daw scam, tapos mag-deposit rin daw po ako ng five hundred para tumaas. Tapos nang naka-payout naman po ako ng one thousand twenty-five po, sir. First payout po yon. Tapos nung sabi ko, nako, hindi to scam kasi malaki, malaki to. Tapos gayon, nanghiram ako na nanghiram, nanghiram hanggang lumaki na lumaki yung hiniram ko. Tapos yun, biglang nagwala ho.
Hindi, ano po yung, bakit Netflix ang tawag?
Netflix po, sir, yung nilagay nila po, sir.
Ano, sir? Ah, mag-share ka ng invest ka.
Panggan, pang-enganya lang ano, kasi alam naman natin kung ano yung Netflix eh.
Yes, oo. Oh.
Sa madaling salita, nag-una, pinadama siya sa five hundred, may bumalik na one thousand plus.
Yes. Tinubuan, sir, tinubuan.
Tinubuan, more than one hundred percent yun.
Oo.
Magandang business yan.
And then, yung, hanggang five hundred lang po ba kayo nakapag-invest at nag-cash out?
Naka-cash out po ng yung una, five hundred po, sir. Tapos yung tubo sa five hundred, five twenty-five po, sir. Tapos yun, ang na-cash out ko po, one thousand twenty-five. So binalik ko po, dinagdagan ko po ng two K. So three K lahat.
Oo.
Tapos, nang naka, nang ano naman po, gumawa po ako ng another account para ano, nag-promo kasi nag-promo kasi sila, sir. Tapos naisilaw po kami, sir, ba kasi marami pong gastusin, ganon.
May promo pa.
Tapos nang may sakit pa yung mga anak mo, sir.
Ano po nangyari sa three thousand ninyo?
Nawala po, sir. Hindi na po namin ma-cash out po, sir.
Sa madaling salita, yung unang cash out nyo lang na one thousand, kunwari, dama, tapos nag...
Yes po, sir. Yes po, sir.
Oh.
Ma'am Marcela, Yusek, ano, may tanong lang ako kay Ma'am Marcela.
Mm.
Ah, meron po bang mga naengganyong mag, o mga tinatawag nating downline nyo, yung mga nakisali sa inyo na mag-invest dito o, po, o sariling pera nyo lang yung mga pinapasok nyo rito?
Oo. Mm.
twenty K plus po, twenty K plus po kami.
Hindi, Ma'am Marcela, yung sa inyo po kako, yung perang naipasok nyo ay sarili nyo po bang pera o may mga nakisama sa inyong pag-invest dito?
Inyo lang ba?
Ah, ano po yun? Sa akin lang pong ano po yun, ah, sa akin na pera lang po yun. Pero yung ginamit ko pong pera doon, is siniram ko lang din po.
Opo, pero sariling pera nyo po, wala po kayong ano, sariling pera nyo po,
Pero sinali ko rin po dito yung ano,
Walang recruit.
wala po kayong mga downline o mga recruit po.
Oh, na-recruit, oo.
wala po.
Ah.
Meron po ako, sir. Meron po ako mga recruit, sir.
Yeah.
O, teka, sino ba yung kausap natin?
Tapos sinahabol po ako, sir.
Ay, no.
Sino po yung nagsasalita, yung meron daw po? Si Ma'am Marcela po ba yon? Parang marami tayong kausap kasi, no?
Si, Mir- si Kailami po.
Oh.
Kailami po, sir.
Ano pong pangalan ninyo?
Kayla May.
Kailami Cañete po, sir.
Kayla May.
Ah, si Kyla May.
Oh.
Okay, Kyla May.
Yes, sir.
Ilan yung downline o na-recruit mo para sumali dito sa investment na ito?
twenty-one po, sir.
Diyos ko, madami-dami.
twenty-one po sila, sir. Tapos, hinahabol po ako. Sinisingil po kasi nila ako, sir.
Oh, Kyla May, ano bang, pwede ba namin malaman ang apelyido mo, Kyla May?
Naku. Iyan na.
Cañete po, sir.
Cañete.
Ito, si Kyla May Cañete.
Cañete.
Okay. Gaya nga ng sabi ko, ah, na, yun nga, na ganyan nga nangyari, Yusik, ano, Rod, ano? Itong si Ma'am Kyla May ay uh, maraming downline na tinatawag o nag-invest, ano, na sumali sa kanya.
Yes, sir. Yes, nagre-recruit siya. Oo. Nag
At uh, according nga sa kanila, nasa mga twenty thousand silang mga naloko, no?
oh.
So baka may iba pang uh, iba pa tayong mga ito nagrereklamo na may mga downline din, ano?
Sir, balikan.
Meron po sir, ako po.
Ito, ito si ano pong
Oh, ito, ito.
Naku, may downline.
Apelyido po?
pangalan nila? Yung lalaki po, ano pong pangalan nila?
Renante La Chica po sir.
O, itong si Reynante La Chica.
Renan Magka...
Ilan po yung mga na-downline o downliner po ninyo?
Sir, bali sa ginawa ko pong G C, bali kulang one hundred po kami. May mga siguro kulang sampu doon na hindi pa member.
Dami.
Ibig sabihin po mga nasa eighty po yata kami.
Okay.
eighty ang inyong downline po ninyo.
Opo, sir.
Ibig, ibig mo sabihin yung downline ay itong mga eighty na tao na ito ay sila yung nag-i-invest sa inyo personal. At para i-invest nyo naman, tama po ba yon?
Hindi po, sir. Bali, may company po kami na pinagsisindan ng mga mga pera nila. Bali, hindi ko po hawak yung pera nila kasi mayroon po kaming mayroon po kaming account
Ah.
So,
na diretso po sa company, through GoTyme lang po ang pagbabayad, GCash or GoTyme.
Okay. So parang referral sa kanya.
Yes po, sir.
Doon po.
yes, sir.
Referral, oh, referral.
Ah, matanong ko, sir, si ano, si Renante. Renante, ah, yung sa'yo, magkano yung sariling pera mo na ilagay?
Bali, ang pera ko po, sir, nag-start po ako sa five hundred dahil networkers po ako na inurirat ko po lahat-lahat ng mga mga dapat malaman.
Okay. Tapi parang inumpisa lang sila sa five hundred, ano yun?
Unang-una yung may-ari po, Alessandra Garcia.
Oo.
Tapos yung background niya, lahat ng mga video niya. Pero yung nag-entertain po sa akin nung si Sofia Sanchez.
Yes po.
Yung, i- oh, yung company, anong company yung binanggit mo, ah, Renante La Chica?
Tapos, bali,
Nunod ang kuryente.
Netflix, Netflix online opportunity po, sir.
Teka muna, uh, linawin natin, ano, Netflix ba yung pinapanooran natin ng mga movie o, o Netflix?
Netflix, Netflix o Nip? Netflix.
Hindi po, sir. Yung pagkakaiba po nila, yung letter I lang sa E.
Ah, okay.
Yes.
Netflix lang po.
Netflix.
Ah, okay. So, Netflix Online Opportunity.
Okay.
Nip, Netflix.
Nif. Ah, hindi pala Netflix. Netflix.
Netflix pala, hindi Netflix.
Okay.
Hindi yung Netflix,
So, yon.
Netflix, Netflix.
oo, hindi yung Netflix na
Oh, sorry po sa Netflix.
Sa madaling salita, ah, Kuyang Renante, hindi mo nakausap personal din itong tao na pinag, ah, yung
pinapanooran natin.
Ng person.
representative ng company.
Online lang, online lang nila nakilala eh.
Si Sofia Sanchez po, siya yung nakaano po sa page ng online opportunity.
O, pero, pero, pe-
Kasi ang nangyari po noon, may may tao po na nagsabi sa akin na i-research ko daw yung company na to kung okay.
Number one, sigurado yan.
okay. So, gani,
Tapos po, ni-research ko po yun, tiningnan ko lahat ng mga balik crypto trading po yung ginagawa nitong Alessandra na to. Araw-araw po may pinupost siya kung paano niya ginagawa yung pagtitrade ng business.
okay.
Yes po, tama po, sir.
So sa madaling salita, wala kayong nakausap na personal o sa tawag man lang, kundi doon lang kayo sa online ah, chat, no, lahat.
Go ha, dire lang
Ganun lang ang...
Chat po, G C lang po.
na.
May mga G C kami na team leader namin yung Sophia. Tapos lahat ng mga may D T I pa pong pinakita. Tapos may mga nagbibigay pa po ng award kay Alessandra, nag, ano pa po siya, nag, nagla-live pa po siya ng tuwing linggo, nagbibigay ng mga promo, mga para.
Okay, sir, maputol kita, sir, ha. Pagbibigyan nating magsasalaysay si Ana, si Anne Marie Bertera para medyo malinaw ang dating sa amin ng ah, transaksyon ninyo sa online oh, Netflix na to.
Netflix. Oo.
Ah, Anne Marie Bertera, ma'am, paki Pakisalaysay po sa amin.
Nandiyan ba siya?
Nandyan ba? Wala ha?
Oh, hindi naman pala siya connected, ano? So, nag-comment lang siya.
Ah, nagko-
Anyway,
Ah,
nag-comment lang pala.
anyway, dahil yung transaction, Yusek, ano, Rod, uh, online nga ito.
kala ko.
So, kailangan na ito ng ano,
Oo. A C G to.
Cyber,
siyempre,
Oo.
oh, anti-cybercrime, sir.
anti-cybercrime group ang kailangan natin dito. Okay, so kaus- uh, tawagin na natin sa ang ating resource person, si Lieutenant Simeon Bibat the third.
Sige, sir.
Magandang hapon sa iyo. Lieutenant uh, Bibat. Hello, connected na ba siya?
Magandang hapon po, sir, on behalf of
Ayan.
Oo, suki natin yan si <laughs> Lieutenant Bibat.
Lieutenant Bibat, sir.
Okay, Lieutenant Bibat, nakita mo na, nadinig mo naman, ano, ito, napakarami. According sa kanila, mga nasa twenty thousand na katao uh, itong uh, mga nagrereklamo. Ano ang mabilisang aksyon na maitutulong natin sa kanila?
Ah, sir, magandang hapon po, sir. P S S G De Guzman, sir.
Ah, okay.
Ah, wala si Bibat, wala si Lieutenant.
Um, lang po si Lieutenant Bibat, sir, conference.
Okay, si
Okay. Sige, anong, uh, Sergeant? Anong may uh, bilisang aksyon na maitutulong natin dito sa mga kasambahay natin?
Ah, sir, yung complaint naman po ng mga biktima, sir, hindi naman na po bago sa amin. Parang ano kasi yan, sir, eh, parang online tasking
Hmm.
Oo.
ka dyan through online or magsusubscribe ka hanggang patas ng patas yung ano mo, binabayad mo.
Um.
Bali, ang ano natin dyan, sir, ang gagawin natin, sir, para ma-identify, sir, yung account na pinasukan ng pera po, kailangan po natin mag-apply ng court order for the disclosure of the information of the account holder, sir. So, ang advice po namin sa lahat po ng nabiktima po ng ganyang modus, mag-proceed po dito sa office namin, sir, sa Quezon City Anti-Cybercrime po, sa Camp Karingal po, Quezon City po.
Ah, so, kailangan nilang magpunta dito, itong mga complainant natin, ano?
Para ma-start po yung investigation, sir.
Oh, pero mukhang iba-ibang lugar itong mga to.
Yes, sir, para po yung mga...
Paano?
Yes po, sir. Po kami, ako sir, dito po ako sa Cebu, sir.
Oo.
Tapos yung iba po na sa malayo, yung iba O F W po, tapos yung iba seaman po.
Oh, iba-ibang lugar sila kasi, Sergeant, ano? Siguro ang gawin na lang natin, magpunta sila, eh, advise natin ha, magpunta sila dun sa mga regional o
Malapit.
Yes.
regional uh, satellite offices nyo.
Oo.
Yes po, sir, meron naman po kaming mga provincial cybercrime, sir, na nakakasakop po.
Pwede ba natin, Sergeant, uh, paki-cyber uh, patrol natin itong uh, nirereklamo nila, no? Yung alam mo naman siguro yung Netflix, ano? Pero ang kaibahan nito, imbis na letter I yung, uh, yung dulo doon, Netflix.
Ah. Oo. Oo.
Naging Netflix siya. Pakisubukan natin paki-cybercrime ngayon. At uh, mukhang uh, marami pa raw iniengganyo ngayon ng mga investor, no, na mag-invest sa kanila.
Nagla-live pa pala yan, ha?
Yes, sir. Sige po, pwede, sir.
Oh, sige, i-cyber patrol nyo.
Pwede bang malaman, sir, yung ano, sir, yung link na pinapasukan nila, sir?
Uh, tatanong natin kay ma'am uh, dito sa mga nagko-complain, ano, kung paano nila napasok yun.
Oo.
Ha? Itatype lang ba natin yung Netflix?
Kaya nga eh.
Ah, uh, siguro, sino ba pwede natin kausapin?
Yes, sir, sa chat box, sir, pwede naman, sir, para masulat, sir.
Mister Reynante, sino yung kausap natin kanina dyan?
Makopy ko, sir.
Ma'am Reynante, uh, Mister Reynante, or si Skyla? Skyla May?
Si Skyla na lang po, ma'am.
Sige, kay Lami.
Skyla May.
Yes, sir.
Oh, paano natin mahahanap yun ngayon? Yung sinasabi niyong uh, yung nagla-live pa raw ito. Paano itatype natin? Meron ba bang meron bang address or ano?
Oh, yung link.
Ano bang link nila? Pakipasa na lang siguro sa aming Action Center.
Meron po, sir, silang link, sir, pero sa YouTube na po yon, sir. Tapos nang may group chat po sila, may group Facebook po kami, pero nawala yon bigla.
YouTube.
Tapos hindi
Ah.
Oh.
na namin mahagilap.
So, sa YouTube na lang sila active?
Wala na din po sila active ngayon, sir. Hindi na po sila active sa YouTube, sa Facebook po.
Tapos na, nakakuha na ng pera, sir.
Tapos yung sa mga mag-chat po kami sa kanila, sinasabi po namin na ibalik nila yung kahit yung puhunan na lang namin, sir. Nang yung name nila sa Facebook, sir, naka-username Facebook na lang po, sir.
Wala. Mm.
Di bale, isa cyber patrol yan, ano, Yusek, ni itong investigador natin, ano.
Oo.
At uh, tingnan natin kung hanggang ngayon ay active pa rin itong uh, Netflix, ano. Uh, siguro bigyan na natin, uh, pagkakataon na rin natin to, Sir Yusek, ano.
Mm. Eh, ay ano lang siguro muna, dagdag natin to kasi may info si Anne Marie Bertera na sinasabing na daming nabibiktima daw ng Netflix na yan dahil nagla-live.
Yun na nga po.
The question is, sino yung nagla-live?
Mm.
Sino yung taong nagla-live, no?
Sige, kulang yung information na binibigay sa atin, ano, pero meron kasi nagko-comment dito, nagbibigay sa atin ng mga information na yun nga po, nagla-live pa raw ito at nangiengganyo siguro ng mga mag-i-invest, ano?
Oo. Mm-mm. Oo, tingin ko ito.
Uh, pero ang siguro, sir, ano, ang uh, dit para dun sa mga kasangbahay natin na nanonood nga, no, yung net, uh, uh, iba po yung spelling, ano, Netflix.
Oo.
Ito yung nanloloko, yung Netflix, ano? Kasi yung uh, yung yung gina, yung napapanood naman natin na sa mga movie, di ba?
Yes, sir. Oo.
Netflix naman 'yon.
Oh.
Oo.
Pero ito ang gamit nila, Netflix, ano?
Yes, sir.
So kung sakaling ma-encounter ng ating mga kasangbahayan, ayun nga po, mag-ingat po tayo.
Oo. Mag-ingat po, tandaan ninyo, wag yung pangalan ng tandaan ninyo, ha, bukod doon, yung modus mismo.
Mm-mm.
Kasi yan, dahil uminit na si Netflix, mamaya lang magpapalit na naman ang pangalan niya, baka
Magpapalit na lang.
Yes.
maging, fle- maging YouTube naman yan, di ba?
Oh.
Oo, oo, YouTube.
Oh.
So, pam- mm,
Actually, actually, sir, may ganun. Nung unang may nagreklamo sa atin na ganyan, sir, sinubukan ko yung binabanggit kagaya ng Netflix. Tapos, magpa-pop up sa F B account mo.
Mm.
oo.
So, para sa kaalaman natin ano, huwag ninyong, pag kinlik nyo kasi yun, sir, ayun na, iga-guide na po kayo.
Ikukan ka.
Oo. Parang clickbait, no?
So, yun, step by step. Yes, sir.
Oo.
Dadaling ka sa ibang uh, link, ano?
Yes. So, tama yung sinabi ni ano, sir, na talagang nagla-live doon, tapos i-click mo lang siya, iga-guide ka, sundan
Mm.
Oo.
mo hanggang maglagay ka ng pera.
Grabe.
Opo, sir.
Kailangan talaga, sir, siguro talagang laging ano, araw-araw lang na paalala sa ating mga
Na, mapanood tayo
Mm.
kasambahay.
araw-araw ng mga kasambahay natin, sir, para aware sila na may mga ganitong modus ngayon.
Oh. Yan, samantalahin natin, sir, Yusek, si Staff Sergeant De Guzman, uh, na makapagbigay ng uh, paalala sa ating mga kasambahay.
Tama. Sige, oo.
Sige, go ahead, uh, Sergeant De Guzman.
Yes, sir. Sa mga social media users, maingat po tayo sa mga investment, lalo pag yung yung ano natin, sir, yung mabilis ko ah, ma- mabilis lang yung ano, sir, yung tas malaki yung interest, sir, no?
Bale ha.
Kasi yung too good to be true na sinasabi, sir. Kasi sa mga ganyan, sir, sa investment, pag umpisa pa lang padadamahin ka dyan, sir, pag ganyan yung mga online tasking, sir. And then sa next na subscription mo, sir, patas ng patas yung binibili mo hanggang hindi mo na makuha, sir, yung ano. So maingat
At
Pinapadama lang talaga.
po tayo lalo sa mga link na hindi tayo aware, sir, na suspicious po.
tama. At, at siyempre, yun nga, parang manghihinayang ka dahil may malaking, kumbaga parang may pera ka na ron, ano, Yusik, eh, no?
Mm.
Kaya ah, tuloy-tuloy na.
Oh.
Yung sabi nga ng sabi ni Yusik,
Yes. At saka
Ano yan eh?
pinapadama ka lang.
manghihinayang ka na, sir, kasi nakalagay ka na ng pera kaya
Oo.
May pera ka na eh.
mag oo.
Para kang isda na pinainan ng, <laughs> di ba?
Yes, sir.
Tapos,
Na may, na may pain, pagkagat mo, papainan ka ng mas
Oo.
papainan ka na naman.
malaki.
Yun, oo.
Eh, eventually, wala na.
Yan. Anyway, maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa, no?
Scam hub ito.
Ma'am Marcela Munoz, si Skyla May Cañete, at nandiyan si Sir Reynante La Chica. At yung ilang pang kasi umaabot ng twenty thousand, sir, eh, no?
Oo, grabe.
Okay.
Dami, daming biktima.
So ito po ay aming tutugunan at maging uh, maingat po tayo palagi lalo na sa mga pag-i-invest ng pera. Sa mga, lalo na yung makapag-online natin kausap, ano?
Tama.
Yung nga misang personal mo nang kausap, eh, nagdadalawang isip ka pa.
Oo, siguro, kuyang, since pa ulit-ulit na ganito, ang dami nabibiktima, paulit-ulit din natin i-remind, wag na wag po kayo magtitiwala sa social media, sa mga investment.
Yes, oo, oo.
Tama po.
Yes.
Wag na wag na.
Wala pong ano, oo.
Na you have nothing to lose kung hindian ninyo yung mga invitation na yan. Kaysa sa huli, kayo magsisisi, di ba?
Tama po.
Yes, sir, oo.
Yun ng tao eh, mapakamag-anak nyo na, kaibigan nyo,
Oo.
Personal mo nang kausap, eh, magdadalawang isip ka pa magpahiram, eh.
di ba? Personal mo nakausap, nabubudol ka pa. Yung pa kaya online, wag na wag na wag.
Oo.
Tandaan ninyo yan.